Na, sabi niya, bakit di ako makasantos? Bakit? Nakulong na kasi ako. Tapos naman ni Aaron, eh di ba kanina tinatanong natin kung ano, baka nakulong ka na. <laughs> Sabi niya, di ba hindi?
Baka may kaso ka, Pards, ha? Ang kaso?
History. Nakulong.
Baka nakulong ka na, Pards, ha? Nakulong ako sa ano lang, sa R T A lang. Pagkatapos nun, pagkakulong ko ng one week dun sa loob ng selda, nag-trustee na agad ako. Ako yung taga roon, ako pulis doon. Tagaluto ko, taga-linis, lahat.
Tumigil ka na. Tumigil. Ilang buwan ka na tumitigil?
Matagal na, simula nung paglaya ko.
Two days tapos. Ah, kanina lang, nandiyan kami. Hindi nata namin siya nakasalubong eh. Dito eh, no? Yung sa U A. Ah, U A. U A ba? Ba't ka ba bang U A?
Hindi, patayo man ako eh. Tapos bumaba ako para pa-picture sa U A.
Thank you. Buhati yan.
Nila eh. Mama ko, nung umiyak yung tatay sa, yung umiyak yung papa ko sa akin, bossing, doon ko na-realize na putang ina. Gusto ko, gusto kong maging, ano, gusto kong magkaroon ng direksyon ng buhay ko kasi umiyak yung tatay ko sa akin eh. Makabawi lang ako sa inyo, mapa. Kahit na yun na lang yung dream ko sa inyo, yung magbago ako. Makabawi man lang ako sa inyo. Mga kapatid ko, mapagtapos ko ng pag-aaral.
Okay lang yan. Ikaw ang nagbigay ng chance sa sarili mo, hindi ako. Kasi pag natapos lahat ng to, at the end of the day, ikaw pa rin yan. Pero siguro yun lang yung gusto kong makita mo rin dito sa trip natin na to na pag nagdesisyon ka na tama yung gawin mo, maraming ibang, marami kang ibang pwede pang makita. Hindi dito natatapos. Kaya yung pangarap mong makapunta sa Canada, naniniwala ako kaya mo yun pagpursigihan mo. Hindi ko alam kung paano mo gagawin moving forward. Pero kung gusto mo talaga, naniniwala ako kaya mo. Kahit dito sa Taiwan. Pero wag mo na ngayon ha, kasi baka makulong tayo eh. Ha? Masaya. Ngayon, na-realize ko, masaya pala mabuhay.
Sana maiwan ko na yung dating ako. Bossing, salamat ah.
Hindi mo ba ba naiwan? Gusto mo pa bang mag-ano?
Hindi, hindi, hindi na po.
<laughs> Akala ko hindi mo pa naiwan eh.